Hello, mga kachillax, for today's video magluluto tayo ng itlog sa ilalim ng araw at yan ay alauna na kaya't maghahanda na tayo para magluto ng itlog doon sa labas. Siyempre, kukunin na natin ang itlog na inihanda natin. Isa lang ang itlog na ito kaya't lulutuin na natin, guys, doon sa labas. Kaya tara na, maghanda na tayo, guys. Kukunin ko na nga ang kawali dito sa aming kusina at talagang luma na ito pero ito talaga ang paborito namin gamitin. Kaya ngayon lalabas na tayo sa kalsada, guys, at ilalapat na natin sa kalsada ang mahiwagang kawali. Ayan, tirik na tirik ang araw ngayon, alauna na ng hapon at inihanda na nga natin ang mantika at syempre ang sandok na gagamitin natin, guys. At talagang after 10 minutes ay pwede na nating simulan ang ating pagluluto. Kaya't medyo mainit na ito, guys, kaya't lalagyan na natin ng mantika. At syempre, alam niyo naman, natatakot talaga ako, guys, sa mantika, kaya tinaas-taasan ko lang at baka ako'y matalsikan. At ayan guys, pinamekos-mekos ko na ang mantika sa aking ate dahil talagang natatakot ako sa mantika, guys. Ayan, ready na siyang painitan pa natin yan sa araw at ngayon lalagyan na natin ang itlog, guys. At ayan nga, meron tayong sandok pero hindi natin alam kung gagamitin ba natin ito, kung imekos-mekos o hahayaan na lang natin, guys. So ayan nga, napagdesisyon na namin na hayaan na lang dyan hanggang sa maluto ang itlog sa ilalim ng sikat ng araw, guys. Dahil ngayon ay naitala na pinakamainit ngayong April 8, 2024, guys. Kaya't ayan na, parang kumukulo-kulo na yung mantika, guys. At talagang naluluto na nga etong sunny side up natin. So abangan natin kung talagang maluluto ba lahat ng itlog o sadyang, tingnan natin. At ayan guys, may dumaan at nako, napagkamalan pa tayong buang, guys, dahil nagluto tayo dito sa kalsada ng itlog sa ilalim ng araw, guys. At ayan na yung sunny side up, guys. Nako, sunny side up talaga ang tawag dito, guys. Pero kung napapansin nyo, ay nako, ayan, hugis talaga ng moon. Ayan na yung alaga namin si Sushi. Talagang inamoy pa ang itlog, guys. At nilagyan na nga natin ng asin para magkaroon naman ng lasa ang masarap na itlog na ito, guys. Ayan, ang hugis talaga ng itlog, guys, ay moon, pero ang tawag sa itlog na ito ay sun. Sunny side up, guys. So ayan guys, naluto na talaga ang itlog. Totoo nga, sa sobrang init ng panahon ay nakaluto tayo ng itlog. Congratulations! Thank you for watching, guys. Don't forget to follow, like, and share. Bye!